Ah, ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto, klaro, itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado. Para sa akin, gagampan na namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas nung inupuan nila na mahigit dalawang buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nila immediately ibibigay ng section yung impeachment complaint sa speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit dalawang buwan. May narinig pa silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sanang inaasahan ko rin sa kanila. Sabalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, piliting gawin o hindi gawin ng particular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan. Ah, ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang uh, Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pues kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto, klaro, itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado. Para sa akin, gagampan na namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit dalawang buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nila immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit dalawang buwan. May narinig po silang reklamo sa amin. Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Sabalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, piliting gawin o hindi gawin ng particular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan.